Sino ang mga nasa likod ng mga kaguluhan na nangyayari sa mundong ito? Kung bakit ang mundo ay nababalot ng kadiliman, puno ng kaguluhan, mga banta ng digmaan sa iba't ibang bansa. Russia laban sa Ukraine, China laban sa Taiwan, at Gaza laban sa Israel. Sino ang pasimuno na nangyayari kaguluhan dito sa mundong ito? Ang pasimuno na nangyayari dito sa mundong ito, walang iba kundi si Satanas. Naparito si Satanas upang maghasik ng kaguluhan dito sa mundong ito. Wasakin ang buhay ng tao, nakawin ang kagalakan ng buhay ng tao. Sa Aklat ng Juan, Kapitulo 10, talatang 10, hindi pumarito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumuksa. Pumarito si Satanas dito sa mundong ito upang magnakaw, pumuksa, at magnakaw. Naparito si Jesus upang sila'y magkaroon ng buhay at magkakaroon ng kasaganaan nito. Si Satanas ang nasa likod ng kaguluhan na nangyayari dito sa mundong ito. Walang mabuting pangako na ibinigay si Satanas sa buhay ng tao. Ang kanyang pandaraya ay paulit-ulit na linlangin ang tao katulad na ginawa niya sa buhay ni Adan at ni Eva. Gusto ng Diablo na agawin tayo sa Diyos. Si Satanas, gusto ni Satanas, marami siyang dalhin papunta sa impyerno. Gusto niya maraming mapahamak na kaluluwa dahil ang kanyang araw ay malapit na. Malapit na ang araw ng wakasan na ng Panginoon Diyos. Patuloy pa rin ang ginagawa ni Satanas upang linlangin ang tao, dayain at ipahamak ang tao sa impyerno. Naparito ang diablo na si Satanas na may dalang galit dito sa lupa. May galit sa Diyos at sa mga tao dahil napakaiksi na nga ng kanyang araw. Sapagkat si Kristo ay may dalang kaligtasan sa buhay ng tao. At si Kristo, tinalo niya na ang diablo.
Aklat ng Revelation chapter 12 verse 10. At narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit ang sabi, ngayon dumating ang kaligtasan at kapangyarihan at ng kaharian ng ating Diyos at kapamahalaan ng kanyang Kristo, sapagkat inihagis na ang tagapagsumbong sa ating mga kapatid na siyang kanila'y nagsusumbong sa harapan ng ating Diyos araw at gabi. At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo, at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Kaya mangagalak kayo, o mga langit, kayong nagsisitahan diyan sa aba ng lupa at dagat, sapagkat ang dyablo bumaba sa inyo na may malaking galit, sapagkat alam niya kaunting panahon na lamang mayroon siya. Kaya kapatid, napakahalaga na maunawaan natin na tayo ay nasa huling panahon na. Ang panahon ay sadyang napakasama na at lubos na ng katampalasanan na ginagawa ng tao laban sa Diyos dahil sa paggawa ng kasalanan. Naparito si Satanas upang linlangin, alukin tayo ng mga bagay ng mundong ito na magpapakasaya ng ating panandaliang kaligayahan, kalayawan ng mundong ito. Si Satanas gusto niya na ang tao ay patuloy sa paggawa ng kasalanan, at ang gusto ni Satanas, marami siyang maipahamak doon sa impyerno. Ngunit ang gusto ng Diyos, tayo ay mapapunta doon sa buhay na walang hanggan sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang ating kalaban ay hindi mga tao. Ang tunay na kalaban, kundi si Satanas. Ang espiritual na kadiliman na hindi natin nakikita ng ating mga mata. Aklat ng Efeso, Kapitulo 6, talatang 12. Sapagkat ang ating pakikipagbaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa pamunuan, laban sa kapangyarihan, laban sa namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, sa laban sa mga ukol, sa espiritu ng kasamaan, sa dakong kaitaasan. Ang tinutukoy nito walang iba kundi si Satanas, ang tunay nating kalaban. Kaya mga kapatid, sa katapusan ng mundong ito, ay malapit na. At ang pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo ay sadyang malapit na. Kaya mga kapatid, tayo ay nasa huling panahon na. Ang Panginoong Jesucristo ay malapit na. Napakahalaga sa mga huling panahon ng ating mga buhay. Tayo ay matatagpuan ng ating Panginoong Jesucristo at tayo ay nananampalataya. At tayo ay magpakatibay sapagkat ang ating panahon ay napakasama. Napakasama na nangyayari sa mundong ito. At tayo ay lubusang magpakatibay sa espiritual na pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Aklat ng Efeso, Kapitulo 6, talatang 13. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo magkatagal sa araw ng masama at magawa ang lahat ay magsitibay. Verse 14, magsitibay nga kayo, ang inyong mga baywang ay may bigkis ng katotohanan, sakbat ng baluti ng katwiran. Kaya mga kapatid, napakahalaga ng mga salita ng ating Panginoon Diyos sa ating mga buhay. Tayo ay magpakatibay sa ating pananampalataya sa ating Panginoon Jesucristo. Tayo'y manalangin, dakilang Diyos. Kami nagpapasalamat sa iyong mga salita. Panginoon Jesucristo, lumalapit kami sa iyo, Panginoon. Nagpapakumbabang loob, humihingi kami ng iyong pagpapatawad sa aming mga nagawang kasalanan. Gabayan mo kami sa mga huling araw na ito, Panginoon Hesus. Lord, lubusan mo kaming ingatan, pakapuspusan ng banal na Espiritu. Tulungan mo kami laging i-lead sa iyong presensya. Ito ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.